Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Nagkagulo na nga ng tuluyan sa loob ng ospital at ang mga doktor at nurses ay papunta mismo sa kwarto ni Sabrina. Alamin natin. Welcome back sa aking channel, Mga Kaganapan sa Lilet Matias. Narito ako upang ihatid sa inyo ang pinakahuling mga kaganapan at misteryo sa buhay ng ating mga paboritong tauhan, sina Lilet, Kurt, Sabrina at Attorney Alon. Isang kwento na puno ng drama, tensyon at mga sikreto na unti-unting nabubunyag. Kaya naman, samahan ninyo ako sa isang detalyadong salaysay ng mga kaganapan na naganap sa ospital, sa kwarto ni Sabrina at sa mga buhay ng mga tauhang ito. Sa nakaraang mga araw, si Sabrina ay nasa ospital matapos ang isang seryosong kalagayan. Ngunit ngayong araw, napag-alaman nila Lilet at Kurt na stable na ang kalagayan ni Sabrina at maaari na nilang makita at makausap si Sabrina ng personal. Isang malaking kagalakan ito para sa kanila dahil matagal na nilang hinihintay ang pagkakataong ito. Hindi na sila nagdalawang isip na dumaan at bisitahin si Sabrina at sa kanilang puso, natutunan nila na masaya sila na makita nilang muling buhay at maligaya si Sabrina. Samantalang si Era, na malapit kay Attorney Alon, ay agad na ipinagbigay alam sa kanya na gising na si Sabrina. Sa kabila ng magandang balitang ito, isang kaba ang bumangon sa puso ni Attorney Alon. Hindi siya nag-atubiling magmadali patungo sa kwarto ni Sabrina upang tiyakin kung totoo ang sinasabi nitong si Era. Ngunit may isang bagay na nagpipigil sa kanya, si Era. Pinipigilan siya ni Era dahil ayon sa kanya, masyadong nag-aalala si Attorney Alon dito kay Sabrina. Sabi ni Era, kapag tatanungin daw nila si Lilet tungkol kay Sabrina, magaganda lamang ang maririnig niyang mga katangian tungkol kay Attorney Alon. Walang dapat ipag-alala si Attorney Alon. Ngunit si Attorney Alon ay hindi nagpatinag at pinaliwanag kay Era na mas mainam na sila na ang mag-alaga kay Sabrina. Mas kilala siya ni Sabrina at sa kanyang palagay, ito ang pinakamabuting hakbang.
Sa kabila ng pagtutol ni Era, nagpatuloy si Atty. Alon sa kanyang plano. Dumiretso siya patungo sa kwarto ni Sabrina at dito na nagsimula ang mga hindi inaasahang pangyayari. Sa kwarto ni Sabrina, pilit na binubunyag ni Sabrina ang lahat ng nalalaman niya tungkol kay Atty. Alon. Tinutok ni Sabrina ang kanyang atensyon kay Lilet at ipinag-iingat siya kay Atty. Alon. Ipinahayag ni Sabrina na mapanganib si Atty. Alon at mayroon siyang mga lihim na hindi pa nabubunyag. Ito ang nagbigay ng mga tanong kay Lilet. Bakit kaya sinasabi ni Sabrina ito? Ano nga ba ang lihim na tinatago ni Atty. Alon? Habang ang dalawang babae ay nag-uusap, dumating na si Era at si Atty. Alon. Sa kabila ng kanilang mga plano, isang hindi inaasahang pangyayari ang naganap. Biglang inatake si Sabrina. Agad na nagkagulo sa loob ng kwarto at nagmadali ang mga tao upang ilabas sila mula sa kwarto ni Sabrina. Ayon kay Atty. Alon, sinisi niya si Lilet at Kurt na sinasabing sila ang dahilan kung bakit bigla na lang inatake si Sabrina. Ngunit hindi pinalampas ito ni Lilet. Tinanggihan niya ang paratang na iyon at sinabing si Atty. Alon mismo ang may kinalaman sa nangyaring pag-atake kay Sabrina. Dahil dito, nagalit si Era at pinagtanggol si Atty. Alon. Ipinilit niyang ipaliwanag na walang katotohanan ang mga paratang ni Lilet at siya ay nag-iimbento lamang ng kwento upang sirain ang imahe ni Atty. Alon. Ngunit hindi nagtagal, nagkaroon ng mga katanungan sa isipan ni Era. Bawat pahayag ni Lilet ay nagbigay daan sa pagdududa. Si Era, sa dating buong-buo ang tiwala kay Atty. Alon, ay nagsimulang magtanong, may katotohanan nga kayang sinasabi si Lilet? Nagpatuloy ang kaguluhan at ang mga pahayag ni Lilet ay nagsimulang magdulot ng pagbabago sa pananaw ni Era. Dahan-dahan, naramdaman ni Era na baka may katotohanan ang mga sinasabi ni Lilet. Ngunit ang malaking tanong ay ano ang sikreto ni Atty. Alon? Bakit kaya siya nagagalit? At bakit upset si Sabrina sa tuwing nakikita siya sa kwarto ni Sabrina? May mga bagay bang hindi pa nabubunyag tungkol kay Atty. Alon?
Dahil dito, nagsimula na ang mga pagsubok na hindi pa natatapos. Pagkatapos niyang malutas ang mga katanungan na nagugulo sa isipan ni Era, nagpadala na si Atty. Alon ng mga tao upang tuluyan ng patayin si Sabrina, isang malupit na hakbang na nagdulot ng takot at pangamba sa buong ospital. Nagkagulo ang mga nurses at doctors at mabilis nilang pinuntahan ang kwarto ni Sabrina upang iligtas ang kanyang buhay. Ang tanong ngayon ay maaabutan pa kaya nilang buhay si Sabrina? Magiging matagumpay kaya si Kurt sa paghuli kina Paco at Vivian? Ano ang magiging kahinatnan ng kwento ng mga buhay ni Lilet, Kurt, Sabrina at Atty. Alon? Ang mga katanungan ay patuloy na dumadaloy at ang mga susunod na kabanata ay patuloy na magiging puno o puno ng misteryo at aksyon. Huwag palampasin ang mga susunod pang kaganapan sa kwento ng mga buhay ng ating mga paboritong tauhan. Dahil nalalapit na ang pagkabuking at pagkalantad ng mga sikretong tinatago ni Atty. Alon. Dahil hindi papayag si Lilet na makalagpas itong si Atty. Alon sa lahat ng sikretong tinatago niya. Ganun din itong si Atty. Alon. Hindi niya hahayaan na si Lilet Matias ang makatuklas ng lahat ng sikretong tinatago niya dito sa kanila. Dahil alam nitong si Kurt o nitong si Atty. Alon na hinding-hindi siya titigilan ni Lilet hanggat hindi niya nalalaman ang buong katotohanan. Kaya hanggang maaga, si Atty. Alon ay umiisip ng mga paraan o maduming mga paraan upang mapagtakpan ang kanyang mga lihim. Ano kaya ang susunod na hakbang ni Atty. Alon? Magtagumpay kaya sila na mawala sa landas si Sabrina? Yan nga ang mga kaganapan at mga dapat nating abangan dito sa Lilet Matias. Kung gusto nyo pa ng mga ganitong klaseng video ay mag-subscribe at i-like itong video na to. Maraming salamat po.